Upo ka.
Ito na nga pala yung perang kailangan niyo.
Oh, salamat, Ana. Babayaran ko naman agad ito eh. Pag nakaipon lang ako, ha?
Huwag niyo muna intindihin yung pambayad. Eh kung mayaman nga lang ako, ibibigay ko na lang sa inyo yan. Kamusta na ba si Jenny?
Mabuti naman ho. Kahit papaano nakakapaglakad na ho ngayon ng inaalalayan. Pero simula ho nung ginawa sa kanya ni Tito Ryan eh. Tumigil na ho ulit siya magsalita.
Siya nga pala, nagpunta ako kay Ryan kanina sa kulungan. Eh, Alteng, baka naman pwede akong makiusap na iatras na natin yung demanda. Nakakaawa naman yung tao eh, at saka nagsisisi naman siya.
Ana, ginahasa ni Ryan ang anak ko. Pamangkin ninyo!
Alteng, kung ang Diyos nga nakakapagpatawad, di ba?
Tita Ana, tingnan niyo ho si Jenny. Dating masayahing bata yan eh. Naaksidente siya dahil sa hilig niya sa pagsasayaw. Kaya siya natigil sa pag-aaral. Hindi nga ho siya makakain ngayon, no? Hirap na hirap na ho siya sa pinagdaraanan niya. Buong tiwala ho kami nagbigay kay Tito Ryan. Pero ho, anong ginawa niya? Ngayon kayo ho ang magsabi. Paano namin siya patatawarin?
Wala naman akong masamang sinasabi dito. Ang sa akin lang naman, ikakaunti na nga lang tayo magpapamilya, di ba? Baka naman pwede nating ayusin to, Alteng.
Sana ho noon niya pa naisip yan bago niya gahasain si Jenny. Umalis na ho kayo.